Wala na naman ang ating diet nito guys. Hindi uso ang diet. Hello guys, mayroon tayo ditong sea snail. Hugasan natin ng mainit na tubig para bago natin igisa. So ayan guys. Para magiging malinis siya. Hinugasan ko siya ng mainit na tubig bago ko siya igisa guys. Ayan. Pag medyo malamig-lamig na, saka ko siya hugasan naman ng malamig na tubig. So ayan na guys, hugasan ko siya ng malamig na tubig. Ayan. Isa lang ang kamay kong gamit ko dyan guys kasi wala akong holder ng mobile holder. So ayan, isa-isa lang muna, isa sa mobile, isa sa shell. So, ayan. Hugasan ko siya ng mainit na tubig, tapos hugasan ko siya ulit ng malamig na tubig. So ayan na guys, malinis na siya. So mayroon na tayo ditong hiniwa na bawang, sibuyas, kamatis. So ayan guys, maglagay na tayo ng mantika. Gisa na natin. Ayan ang ating bawang. Isunod na natin ang ating sibuyas. Medyo nasunog ng ating bawang. Sibuyas, luya. Yan, halo-haluin. Isunod na natin ang ating kamatis. So, ayan, haluin din natin. Ayan guys, hintayin lang natin. Ayan, medyo luto na yung ating mga sangkap. Yan, gusto ko kasi sa kamatis yung madudurog siya. Lagyan ko na ng panimpla, may asin na, may paminta.
At bitchin. Yan, i-mix lang natin para paglagay natin ng ating shell is hindi na tayo maglagay pa uli ng asin para nandoon na sa ano. Ayan, ilagay na natin ang ating shell. Ayan na siya. Sea snail pala yan siya guys. Ayan, i-mix natin. Mix, mix lang. Yan, madagdagan natin ng tubig para pang ano natin. Dagdag tayo ng isang tasa. Yan, dahil may timpla na, pakuluan natin siya hanggang lumapot yung sabaw niya guys. So, ayan. So, ayan guys. Kumulo na. Ayan. Pero, hintayin natin siyang hanggang lumapot yung sabaw niya guys. Ayan, i-mix muna natin siya para yung lasa niya is ayan. Yung nasa taas nagiging ilalim na para magiging lahat siya magiging mayroong lasa. So, ayan. So, ayan na guys. Medyo malapot-lapot na siya. Ano na yung sabaw niya is kumunti na pero ano na siya, yun na. Okay na siya. Ayan. Konti na lang yung sauce niya. So, ilang minuto na guys. Pwede ng ating shell. So, ayan guys. Plating na tayo guys.
Wow! Huwag kalimutan pong i-like ang aking channel. Like and subscribe, guys. Thank you so much. Indaylhyn Rodriguez. So, ayan na guys. Yummy, yummy ang ating sea snail. Yan na guys. Ready na tayo kainan na guys. Oh, yummy, yummy. Thank you for watching, guys.